Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, lalaking angkas ng habal-habal patay matapos mabangga ng bus sa EDSA Busway. Senate President Chiz Escudero makikipagpulong sa LTFRB at DOTR kaugnay ng Public Transport Modernization Program. Low pressure area namataan sa Philippine Area of Responsibility.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang lalaking angkas ng isang motorsiklo habang nakaligtas naman ang rider nito matapos silang mabangga ng bus sa North Avenue Station sa Quezon City. Ayon sa investigasyon, pumasok sa linya ng EDSA Carousel ang habal-habal rider na naging dahilan ng kanilang pagkakabangga na agad namang ikinasawi ng angkas nito. Ayon sa rider, tumalon umano ang biktima sa motorsiklo kaya pumailalim ito sa bus. Nagsisisi naman ang rider sa paglabag nito sa traffic rules at sa pagkamatay ng kanyang angkas na matagal na raw niyang kakilala. Makikipagpulong si Senate President Chiz Escudero sa mga opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Department of Transportation o DOTR ngayong linggo hinggil sa Public Transport Modernization Program. Ito ay matapos niyang makausap ang mga leader ng transport groups na Manibela at Piston. Ayon kay Escudero, layon ng balak nitong meeting na makapagbuo ng solusyon na pabor sa lahat ng panig. Hihilingin din ito sa mga nasabing ahensya na payagang makapagparehistro ang mga unconsolidated na jeep at UV Express. Aniya, ang gobyerno dapat ang humikayat at tumulong sa transport groups na makasabay sa modernization program at hindi sila puwersahin na sumunod kahit na alam na nitong hindi pa sila handa. Nilinaw naman ni Escudero na hindi siya tutol sa programa at nais lang niyang mapatunayan na uubra ito ng walang maaagrabyado. Matapos makalabas sa bansa ng Bagyong Dindo, isang low pressure area o LPA ang kasalukuyan namang binabantayan ng PAGASA. Ayon sa Weather Bureau, alas 8 kagabi nang tuluyang makapasok sa Philippine Area of Responsibility ang LPA na huling namataan 1,030 kilometers east-north ng extreme northern Luzon. Paliwanag naman ng PAGASA na mababa ang tsansa nitong maging bagyo dahil may kalayuan pa ito sa Pilipinas at hindi direkta makakaapekto sa lagay ng panahon. Tanging ang southwest monsoon o habagat ang nakikita ng PAGASA na magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa, partikular na sa Northern Luzon. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagtutok ng balita.